Kaya itong Enero, pinagkaisa ko ang D O T, ang Department of Tourism at saka D S W D, Department of Social Welfare and Development, upang maipatupad ang bayanihan sa bukas na may pag-asa sa turismo o B B M T program. Ito ang ating sinimulan ngayon. Layunin nitong B B M T ang makapaghatid ng tulong pangkabuhayan sa mga manggagawa na nasa sektor ng turismo na naapektuhan ng kahit na anong sakuna o nagkaroon ng kahit anong tinatawag na emergency. Sa pamamagitan nitong B B M T, magsasagawa ng training ang Department of Tourism para sa mga interesadong magkakaroon ng bagong kabuhayan. Kabilang dito, mga beads, mga artwork training, paggawa ng pastry, fun, fun farm tour product development, tourist reception seminar, at iba pa. Lahat ng iba't ibang pangangailangan na karunungan at sanayan para sa industriya ng turismo. Kaya't nandito po kami upang tutulong. Ang D S W D kasama din po dito sa programang ito. At, uh, na meron din silang tulong na pinansyal na Emergency Cash Transfer o E C T. Ito hindi lamang para, ginagawa po namin ito, hindi lamang para sa mga turi-, tourist workers, kung hindi sa lahat ng mga tinatamaan po ng uh, sakuna. Sa, sa kasalukuyan, umabot na sa mahigit dalawang libo't walong daan ang Pilipino na nabigyan ng training at tulong pinansyal nitong programa na B B M T. Noong two thousand twenty-four, nakaraang taon, ay halos isang libo't apat na raang benepisyaryo ang ating natulungan mula sa Davao Region at halos pitumpu naman sa Agusan del Sur. Programa sa Oriental Mindoro noong two thousand twenty-three, kung saan may higit na isang libo't tatlong daang Pilipino ang naman, ang naman ang naging benepisyaryo. D O T at saka D S W D, ipapagpatuloy nila itong B B M T program sa mga rehiyong nasalanta ng bagyo ngayong taon na ito.